Hello, hello! Dahil sobrang lakas ng ulan kahapon, ayan, hinayaan ko si Cheska na maligo sa ulan. At pati ako, nakijoin na rin. Minsan kasi, puro na lang gadget ang mga kabataan. Kaya gusto ko rin maranasan ni Cheska yung mga kaganapan ng kabataan ko. Diba? Iba naman ang childhood noon kaysa ngayon. Mas masaya para sa atin yung childhood natin noon. At dahil first time ni Cheska na makaligo sa ulan, nako, parang na-overwhelm. Ayan guys, parang nagwawala. Sobrang talagang saya.
Let's find some treasure.
Ligo-ligo lang sa rin.
Ayan, may pasayaw-sayaw pa. <laughs>
Tama na, banlaw na tayo.